Visiting hours pa. Dadalawin mo si Tita Diana? Alam ko na hindi naging maganda yung usapan natin nung huli tayong nagkita. Pero kung kailangan mo ng kausap, nandito lang ako.
Hindi ka nagalit sa akin.
Kalimutan na muna natin yon. Sigurado ako na maraming tumatakbo sa isip mo, lalo na ngayon. Alam kong nahihirapan ka.
Pagdaanan mo na ba to? Sinasabi ng isip ko, ang daming kailangan i-explain sa akin ni Ate Diana. Lahat ng ginawa niya sa akin, lahat ng pinagdaanan ko. Kaya napuno ako ng galit. Pero sinasabi ng puso ko, ayoko siya mawala. Kasi kapatid ko siya.
Naintindihan ko. Nung nawala si Dad, dami kong gustong sabihin sa kanya na nawala ng chance sabihin. Tapos, nung nabaril si Kuya Vlad, bumalik yung takot ko. Paano kung mawala din siya na di kami nagkaayos? Pero buti na lang binigyan ako ng second chance. Kaya sana, huwag mong sayangin kung ano oras meron ka. Tita Diana needs to recover. At kung may magagawa ka para tulungan siya, gawin mo. Kahit nadalawin mo lang siya, ma-appreciate niya yun.